Yon mga kalaki, ito po yung second day ng ating Fiestag dito sa SMX. Yan, yung mga gustong umabol, pumunta na po dito mga kalaki. Yung mga bloodline natin dito, ganun pa rin. Magdadagdag tayo ngayon ng mga manok kasi marami na nabili. Pumunta na po yung ating boss sa farm. Kukuha ng panibagong bloodline na dadalhin dito. Yon, kaya abangan nyo ako mga kalaki. Yon mga kalaki, second day. Ubus na naman yung ang KEJ. Ayan, ubus na naman po mga kalaki. Ang oras ay alauna. Ubus na naman po yung 100 plus na dinala nila. Dito tayo mga kalaki. Ito po yung manok ni JJPE. JJPE po to mga kalaki. Yan si Idol JJPE. Yan mga kalaki, tatanong natin kung anong mga landline. Boss, anong line na ito? Sir, anong line po na ito, sir?
5K po, sir.
Pure 5K, sir. Magkano po yung price nyo?
15K po.
Yan, sir, oh, kay JJPE. Pure sweater, 15K. Sa mga gustong umabol, mga kalaki, punta na kayo dito. Lalo-lalo na po bukas. Yan. Ayan si Sir JJP, mga kalaki. Ilipat naman po tayo ng ibang booth. Yo mga kalaki, nandito tayo ngayon sa booth ni Honey Yu. Ito po yung mga manok ni Sir Honey Yu. Sir, magkano mga pulet nyo dyan?
Ito, 4K po dito sa ano, 4K po sa pure sweater. 7K po sa Honey White.
Yan, mga kalaki, 4,000 sa pure sweater, 7K sa Honey White. Si Sir Idol. Ayan po si Sir Honey Yu. Po may mga manok niya.
Yo mga kalaki, nandito po tayo sa booth ni Ma'am Osang. Yan po. Ito po yung mga manok niya. Ayan sir, nandito naman tayo ngayon sa isang booth. Yan. Ito po yung bloodline nila. Ito naman po presyo. Yan mga kalaki, nandito naman tayo sa kabilang booth na ito. Fantastic Ella Game Farm. Ito po yung mga signature line niya na bulik. Mga bulik po yung mga signature line niya. Lilipat naman tayo mga kalaki dito sa kabila. Yan, dito naman tayo mga kalaki. Ito po ay Boston Pullet. Ito pa. Boss, anong line nito?
One-legged sa Boston, two-way cross.
Two-way cross. Magkano yung presyo niya dyan?
6.
6K daw mga kalaki. Two-way cross. Ganun din dito. Ito.
Pure 10. Boston, pure.
Up.
5K.
Ayan, pure ano, Boston. Saka 5K doon. 10K, 10K.
5, 10. 5K sweater. Yun naman, sweater Boston.
Magkano presyo lang?
6.
6K. Ayan mga pure. Pure 5K sweater. Tapos ayun naman. Ay, pure Boston pala to. Ayun naman, 5K sweater.
Ah, mga kalaki, dito naman tayo. Dito naman tayo mga kalaki kasi parang pinagloloko tayo nun. Sabi niya pure Boston. Pure 5K. Sweater Boston naman nakalagay sa ano, sa kanilang pangalan ng ano, yung tag nila. Dapat pag sinabi pure, pure. Eh nakalagay, sabi niya pure. Tapos nakalagay sweater Boston. Ano ba talaga? Ah, mga kalaki, dito tayo. Ito po mga, ito po ay F1 ng po mga kalaki. So mga kalaki, dito naman tayo sa Silver Top Game Farm. Yan, ito po yung price nila sa crosses. 7,000. 7,000 mga kalaki. Yung mga ano nila to. Crosses. Stag. Tingnan naman natin yung mga pulet nila. Ito, pulet. Crosses, 4,000. Kay ma'am pala to. Ayan po yung may-ari, oh. Sa kanila pala to. Kung saan nakakakilala kay ma'am, siya may-ari na ito. Dito naman tayo. Mga kalaki, ito yung price nila. Two-way cross ito pullets. 5,000.
Yung mga presyo nila, mga kalaki ng crosses. Presyo lang ng mga pulet natin na pure. Yan. Halos ka presyo lang. Kaya saan pa kayo, napakababa yung bigay natin ng mga pure pulet natin. Bibili ka ng crosses na pulet, di doon ka na sa pure, magagamit mo pa, maganda talaga. Diba? Hindi ka na ganong maliligaw sa breeding kasi pure breed ang binili mo. Ito naman mga kalaki yung kay sir. Ito po presyo ng mga stag nila. Yan mga kalaki, dito naman tayo mga kalaki. Ito po ay yan sir. Baby stag 5,000. Yan o. Baby stag 5,000.
Kaso nga puro salbahe. Pero yung posisyon niyan,
Ito yung mga pulet nila.
black and ear, ito pa yung isa.
Kaya mga kalaki, dito na tayo. Hindi ko na tinanong yung ano. At may mga kausap. Dito tayo mga kalaki. Papakita ko sa inyo presyo dito. Ito po, may-ari ng ano na ito. Yan mga kalaki, 2.5 daw sa ano, sa pulet nila. 2.5 sa crosses. Ito tayo mga kalaki. Yan mga kalaki, ito White Kelso, 20K.
Bobby White Kelso. 20K. Ang lalaking manok. Parang mga giant. Kung sa Kalapate, giant mga kalaki. Ito naman. Ito yung kasarapan mga kalaki. Kasarapan ni breed. Kaya, karamihan dito, sobrang lalaki mga kalaki. Ito kay Live Strong. Ito po yung mga hats niya. Yan mga kalaki, dito naman tayo. Ito naman ang presyo niya. 12K. Ito pa presyo.
Mga ka-excellence, saglit lang. Few minutes for Raffles Club number 1, 150 pesos only. 250 lang, you'll get one Raffles Club or 1 ticket. Syempre, mas marami ang dapat bumili para more chances of winning. And kapag marami kayo binili, you'll get 1,500 pesos ang premyo. You'll get 10% discount. You'll get also a free t-shirt and member mat for every box of number 500 or a box ticket.
Ganda mga kalaki. Pogi.
Kaya mga ka-excellence, samahan niyo kami sa main stage.
Pa isa.
Ilang minuto na lang, meron pong manalo at kumuha ng ating mga Raffles Club. Who knows, isa kayo sa mga mag-uwi ng mga door prize ng Lurex. Marami na kami pinakauwi kahapon. Mas pa ngayon, mas madami pa. More surprises for everybody dahil dito kayo ang bida sa nag-iisang Tatak Excellence number 1.
Mga kalaki, oh, napakagandang stag, Venom Black, 18K. Yan. Tignan niyo yung mga itsura nila, oh, nakakatakot. 18K, pure Venom Black. Sa mga gusto umabol, punta na po kayo. Lalo-lalo na po bukas, last day. Magkano mga pulet nyo na pure? Pulet na pure.
10.
O, sa pulet pure, 10K. Yan. 10K sa pure na Venom Black. Yan mga kalaki, nandito tayo sa booth ng...
Number 53. Yan, congratulations, sir. Yeah.
Nandito si Mama Neng.
Number 4. Na, sige, ma'am.
Number 16.
Number 16. Tignan po natin maigi ang ating mga raffle coupon, mga kanomis.
Number 80.
Number 18.
80. 80.
Sorry, number 80. 53.
Yan, nandito po tayo mga kalaki sa booth ng Battle Cock.
Number 4. Ulitin lamang po natin para sa apat pa. Number 4, number 53, 80, at number 16 in 10 seconds.
Battle Cock po.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1.
Nagpaparapol sila ng pulet dito mga kalaki. Nandito rin si Mama Ning. Yan. Sa
Bunot po tayo ulit, ma'am.
mga gustong mag-avail, dito lang pumunta kayo.
Yes, ikaw naman.
Yan mga kalaki, dito naman tayo ngayon. At medyo babalik muna tayo sa ating pwesto. At baka meron tayong customer. Yan. So mga kalaki, nandito naman tayo sa booth sa Tagma. Ito si Sir. Yan ang may-ari. Ito po binebenta. Yan, mga binebenta nilang baby stag, baby stag oh. 4-5.
Isang pulet at saka isang ano.
Ito na mga pulet, 2-5. Magkano yun, sir? Magkano kuha nyo?
Boss, magkano yung stag nyo? Sama kayo sa vlog ko.
Oo.
Magkano yung stag nyo?
Boss, yung Instagram namin na nag-aalaga lang ng ano, 7 to 8.
Oh, mga kalaki, 7 to 8. Mamimili kayo, napakarami pa.
7 to 8 months din.
Pangalawang batch na nila to. Pangalawa, sold out. Sold out yung batch nila kahapon. Tama. Eto yung mga itsura ng ano nila, mga stag.
Tag, ito. Oh, pure.
Pero napakagwapo.
Oh, para yung umawak ka mo. Oh.
Oh, ayan. 7 to 8K, mga kalaki. Kaya kung ako sa inyo, umabol na kayo hanggang bukas.
Oo, yan na.
Bukas na lang po kami dito.
Oo, hanggang bukas na lang.
Baka may madatnan pa po kayo.
Bali, pangalawang batch nila nagdala dito, mga kalaki. Oh. Kaya marami pa kayo pagpipilian. Bagong hango.
Ito lahat, boss. Pwede yan.
Tapat lang po ng boot natin to, mga kalaki. Ayan. Bali tayo, humahango na tayo, mga kalaki. Humahango tayo ngayon at halos naubos na po yung ating ano, ating dala-dala. Kaya umakyat yung team natin sa farm para kumuha pa ng pandagdag dito, mga kalaki. Yan. Yan, sir. Anong line yan, sir? Nabili mo?
Boston daw, Boston Roundhead daw.
Oh, Boston Roundhead, mga kalaki. Napakagwapo na nakuha ni sir. Pakita niyo, sir.
Kering-kering mo yan.
Napakagwapo na nakuha ni sir na Boston Roundhead. Ayun, mga kalaki, meron tayong buyer. Galing Quezon City, Bulacan, saka Caloocan. Ayun, pwede sila sa Quezon City, Bulacan, Caloocan. Si sir. Sir, anong pangalan nyo? Yan. Kayo naman kayo sa aking vlog. Ang nabili po nila yung pure high action na straight comb. Bali, magbi-breed sila, sir. Bali, pag nakabreed sila, ibebenta nyo rin yung mga ano nila. Yan. Abangan nyo po yung mga breeding scene nila. Social media, yung ano nyo. Pwede kayong kontakin para kung sakaling gusto mag-avail ng mga breeding nyo.
Meron na, sir. Kukontakin na lang kita pag marami.
Ayan, sir. Balik ko, kontakin na lang ako. Magiging friend ko si ma'am. Si ma'am. Oh, picture, picture na rin. One, two, three. Ay, hindi na tayo makakasama sa picture. Yan, si sir. Napakaganda at quality na nakuha niya sa atin dito kay sir. Yan. Maraming maraming salamat po. Napaka-quality po. Ayan po, nakuha niya.